Welcome! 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 Mga yawa! Seryoso na naman ang yawang ito dahil nga sa mga sunod-sunod na mga mensahe sa aking messenger ng mga taong nagsusumbong at nagtatanong tungkol sa sinasagawa di umanong checkpoint ng mga opisyales ng barangay sa Angas, Batan, Aklan. Ayon sa report na ating natanggap at pinadalang kopya ng citation, ang ordinansa ng Barangay Angas ay ang mga sumusunod. Una, Barangay Ordinance Number 01, Series of 2005, nagtatakda ng speed limit na 20 kilometers per hour malapit sa paaralan at multi-purpose pavement. Ordinance Number 2, Series of 2005, nagre-require ng barangay clearance sa mga ambulant vendors, lending businesses, scrap buyers, rice mill travelers at delivery vehicles na nagbebenta o bumibili ng produkto sa loob ng barangay. At Ordinance Number 03 Series of 2025, nagre-require ng barangay clearance sa lahat ng transient employees o workers na pumapasok para magtrabaho sa mga establishmento o construction sites sa loob ng Barangay Angas. At Barangay Ordinance Number 04 Series of 2025 na nagbabawal sa mga sasakyang may modified mufflers o tambutso na maiingay. Maliwanag na maliwanag pa sa sikat ng araw na ang sinasagawang checkpoint na ito ay dahil sa kanilang ordinansa. Akin ding napag-alaman na ang sinasagawang checkpoint ay merong coordination sa Batan PNP. Ibig sabihin lamang nito, ito ay isang lehitimong ordinansa, lehitimong pagpapatupad ng checkpoint at lehitimong pagpapatupad ng batas. Sa kabuuan, ito ay lehitimo at valid. Oops! Teka lang. Sigurado ka ba?
Serbisyong hindi pinagkakatiwalaan. Balitang walang katotohanan. Balitang pinagtatawanan. Ito ang Yawa Balita. At ito ang inyong anchorman. Walang kinikilingan, walang kinatatakutan, may sayad lang.
Yawa Claudio! Basta Balita, Yawa!
Ako ay hindi abogado, hindi matalino at walang pinag-aralan. Kaya wala akong alam kundi magsalita lang ng magsalita bilang isang pipitsuging vlogger. Wala akong kinalaman sa Angas at hindi ako taga-Batan. Subalit, di ko matiis ang mga sunod-sunod na mensahe ng mga taga doon para humingi ng linaw sa kanilang mga katanungan at reklamo. Kaya eto ulit, mahaharap na naman sa isang kaguluhan. Ayon sa kopya ng citation na nakuha natin at sa mga post sa kanilang Facebook page ay maliwanag ang kanilang intensyon para sa ikabubuti ng kanilang barangay. Ayon pa sa kanilang Facebook post na merong isang minor de edad na naaksidente nang tumangkang tumakas at makipaghabulan sa bantay ng checkpoint. Ang minor de edad daw na ito ay masyadong mabilis magpatakbo at isang panganib sa mga bata sa eskwelahan. Kung gayon, ano ang kinukulit sa akin ng mga taga-Angas? Imaliwanag na legal naman ang kanilang ginagawa. May barangay ordinance at may police coordination. Nagpapatupad lang sila ng batas. Ano ang mali doon? Kahit hindi ako matalino at isa lamang pipitsuging vlogger, samahan niyo akong hibayin ang mga detalye ng ordinansa at checkpoint na ito. Unahin natin ang Speed Limit Ordinance Number 01 Series of 2025. Magandang ordinansa para masigurado ang kaligtasan ng mga pedestrian at mga bata, lalo at malapit ito sa pavement at eskwelahan. Ngunit ang enforcement nito tulad ng checkpoint, pagpara ng sasakyan, pagtingin sa ORCR ay hindi pwedeng gawin ng barangay tanod o ng mga barangay officials lamang. Dapat may coordination sa PNP o LGU Traffic Enforcement. Ito ay alinsunod sa DILG Memorandum Circular 2022-066 na nagsasaad, Barangay Tanods and barangay officials cannot conduct checkpoints unless assisting PNP. Ang sinasagawang checkpoint na ito ay meron naman daw coordination sa PNP. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng coordination sa PNP? Ang coordination ay nangangahulugang ipinaalam ng barangay sa PNP na sila ay magsasagawa ng isang aktibidad tulad ng checkpoint at dapat magbigay ang PNP ng go signal sa aktibidad na ito. Ngunit ang coordination ay hindi nagbibigay ng kapangyarihan sa mga barangay tanod o opisyal nito para magsagawa ng checkpoint o inspeksyon mag-isa dahil nakasaad sa RA 6975 o DILG Act of 1995 at RA 8551 ng PNP Reform Act, ang Philippine National Police lamang ang may karapatan o kapangyarihan na mag-operate ng checkpoints para sa pagpapatupad ng batas trapiko, pagpigil ng kriminalidad at pag-inspeksyon sa sasakyan at paghingi ng ORCR o lisensya. Ang Barangay Tanod ay isang civilian volunteer force lamang. Hindi sila law enforcement personnel at hindi sila maaaring manghuli o mag-inspeksyon ng mga sasakyan, mag-confiscate ng ID o lisensya at lalong-lalo na bawal maningil ng multa. Ito ay ayon sa DILG Memorandum Circular 2022-066, DILG Advisory dated March 29, 2017 at DILG Legal Opinion Number 64 Series of 2012. Ayon sa DILG Memorandum Circular 2022-066, barangay officials shall not conduct checkpoints except when assisting the PNP and only if PNP personnel are present. Ibig sabihin, pwede silang sumama bilang assist o force multiplier, pero hindi pwedeng sila lang ang nandoon kahit pa sinasabing coordinated with the PNP. Sa madaling salita, bawal silang mag-checkpoint kapag walang kasamang pulis na naka-uniforme. Dahil kung walang pulis sa aktwal na checkpoint, illegal ang operasyon. Pwede itong ituring na usurpation of authority according sa Revised Penal Code Article 177 at maituturing na harassment o extortion kung naniningil o nanghuhuli sila. Kitang-kita naman sa mga larawang sila mismo ang nag-upload sa social media na walang isang pulis na uniformado na kasama sa kanilang sinasagawang checkpoint.
At sa kanila ding post, may isang minor de edad na mabilis magpatakbo at tumakas at nakipaghabulan kaya nadisgrasya. Dahil dito, ayon sa DILG Memorandum Circular 2022-066, kung walang pulis sa checkpoint, ang barangay tanod at barangay officials ay walang kapangyarihan magsagawa ng checkpoint. Kaya ang checkpoint na iyon ay illegal o unauthorized. At dahil nga may nasaktan ito, ay maituturing na negligence o abuse of authority. Ang paghabol o pagtugis sa isang minor de edad na walang kasamang pulis ay hindi bahagi ng kanilang kapangyarihan. Wala silang police power o arrest power para gawin ito. At dahil nagresulta ng physical injury, ayon sa Revised Penal Code Article 365, ito din ay maliwanag na maliwanag na abuse of authority o usurpation of authority ayon sa Revised Penal Code Article 177. Ang ginawa nilang pagtulong sa batang na aksidente ay mitigating act o nakabawas sa bigat ng pananagutan. Pero hindi nito inaalis ang liability kung ang aksidente ay nangyari dahil sa illegal checkpoint at habulan. Kahit pa may mabuting intensyon, mananatiling may administrative at posibleng criminal liability ang mga sangkot dito. Ano-ano nga ba ang mga posibleng pananagutan? Una, administratibo. Maaaring kasuhan ang barangay officials at tanod sa DILG o Sangguniang Bayan dahil sa abuse of authority o misconduct. May pananagutang kriminal din ang barangay tanod dahil sa reckless imprudence resulting in physical injuries at usurpation of authority. Maliban doon, ay may pananagutang sibil din ang barangay through LGU for damages and injury compensation kung mapapatunayang may kapabayaang nangyari. Good faith does not excuse an illegal act. Kahit may magandang layunin, kung lumampas sila sa kapangyarihang ibinigay ng batas at may nasaktan, may pananagutan pa rin. Ang batas ay malinaw kahit may tamang layunin. Ang aksyon ng mga opisyal ay dapat hindi labis ayon sa kanilang autoridad at hindi nagdulot ng mas malaking pinsala kaysa sa pinipigilan. Kung hinabol ng tanod ang bata upang pahintuin ng maayos o pagsabihan, maaari pang justified. Pero kung ang habulan ay delikado at nagresulta ng disgrasya o sugat, kahit with good intention, maaari pa ring managot sa kapabayaan o reckless imprudence. Ito ay ayon sa Revised Penal Code Article 365 at DILG Memorandum Circular 2022-066. Kahit pa hinabol ito para proteksyonan ang maaaring maaksidenteng mga bata, lalo at malapit lang ito sa eskwelahan. Ito ay valid exercise of duty, pero kung may sugatan dahil sa improper action, may administrative or civil liability pa rin, lalo at walang pulis na kasama sa checkpoint. Ibig sabihin, ang checkpoint ay unauthorized at isang usurpation of authority at isang administrative offense. Sa kaso naman ng minor, kung totoo na mabilis talaga ang takbo ng bata at muntik na siyang makasagasa ng ibang bata, pero nagkaroon ng aksidente dahil sa pagtakas, maaaring sabihing may shared responsibility ang barangay at ang minor de edad. Barangay, dahil maaaring hindi proper ang paraan ng pagharang o paghabol. Sa minor naman, dahil may kapabayaan sa pagmamaneho at paglabag sa traffic safety. Ngunit, dahil walang pulis sa lugar at checkpoint na pinagmulan, mananatiling illegal pa rin ang operasyon. Kaya may liability pa rin ang barangay kahit may kabahaging kasalanan ang minor. Pero sabi nga nila, meron namang retired police na nandun at ngayon ay isa ng kagawad ng barangay. Ang retired police officer ay wala ng kapangyarihan o autoridad bilang miyembro ng PNP, maliban kung siya ay na-recall o na-rehire bilang PNP consultant o auxiliary at may formal na written designation at order mula sa PNP. Ito ay ayon sa RA 6975 o DILG Act of 1992, RA 8551 ng PNP Reform Act at NAPOLCOM Memorandum Circular 93-018 na nagsasabi na only active duly designated PNP personnel can exercise police functions. Ibig sabihin, kahit dating pulis, kung siya ay retired na at ngayon ay isang barangay kagawad na, ang autoridad niya ay katulad na sa ibang opisyal ng barangay, isang civil public servant at hindi isang pulis. At bilang mga kagawad, maaari lamang silang tumulong sa peace and order programs, magplano o magpatupad ng barangay ordinance at sumama sa mga operation bilang barangay officials. Hindi sila pwedeng kumilos bilang pulis tulad ng manghuli o mang-inspect ng ORCR, magsagawa ng checkpoint, manghabol ng motorista at mag-confiscate ng lisensya. Dahil kapag ito ang ginawa nila, ito ay isang matibay na usurpation of authority under Revised Penal Code Article 177. Ang isang checkpoint ay magiging legal lamang kapag may written coordination sa PNP at may aktwal na pulis sa lugar at ang layunin ay peacekeeping o traffic control, hindi paghuli o pag-check ng ORCR o barangay clearance. Maliwanag na? Ngayon, checkpoint pa lang ang pinag-usapan natin. Meron pa tayong ibang ordinansa nila na nakalagay sa kopya ng citation na ating nakuha. Isunod natin ang kanilang Ordinance Number 02 Series of 2025, ang pagpapatupad ng clearance requirements para sa mga vendor, scrap buyers at delivery vehicles. Ito ay isang maliwanag pa sa sikat ng araw na iligal o labag sa batas kung ipinatutupad sa mga dumaraan lang o hindi nakabase sa barangay. Ang barangay clearance ay para lamang sa mga negosyong aktwal na nasa loob ng barangay. Ang paghingi ng clearance o multa sa mga transient delivery rider o truck, scrap buyers o rice mill traders ay labag sa Local Government Code RA 7060 o DSC 152. Pwede itong ituring na illegal exaction under Revised Penal Code Article 213 kung naniningil ng bayad sa clearance o violation ticket. Ito ay ayon sa DILG Legal Opinion Number 32 Series of 2019 at DILG Opinion Number 52 Series of 2006 na sagarang nagsasabi na barangay cannot require clearance from transient businesses passing through. Hindi pwedeng magbigay ng clearance ang barangay sa mga negosyong dumadaan lang o napadaan lamang doon. Ito pa, meron pa silang Ordinance Number 03 Series of 2025 o clearance requirements para sa mga transient workers. Very, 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 very questionable ito. Bobo ako, pero mas bobo ang gumawa ng ordinansang ito. Ito ay malinaw na labag sa karapatang magtrabaho. Wala sa batas na nagbibigay sa barangay ng kapangyarihan na mag-demand ng clearance bago makapasok ang isang manggagawa sa trabaho. Ang ganitong requirements ay maituturing na undue restriction on the right to work according sa Article 13, Section 3, 1987 Constitution. Pinakahuli, Ban on Modified Mufflers, Ordinance Number 04 Series of 2025. Ito lang siguro ang valid sa mga naging ordinansa dahil ang layunin nito ay public peace and safety. Ngunit ang ganitong uri ng regulasyon ay saklaw ng LTO at Municipal LGU, hindi ng barangay lamang. Ang barangay ay maaaring magrekomenda o mag-coordinate sa municipal government para sa enforcement. Ayon ito sa Land Transportation and Traffic Code RA 4136 at LTO Administrative Orders. Ngayon, marahil naman ay nasagot ko ang lahat ng mga katanungan sa inyong mga mensahe. Hindi ako matalino, hindi ako abogado. Ako ay isang pipitsuging vlogger lamang na walang alam at isang mangmang, kaya ang lahat ng aking sinabi ay maaaring dala lang ng gutom. Pero anak ng tipaklong, ito na siguro ang ordinansa at pagpapatupad ng batas na nakakatawa. Mukhang hindi pinag-aralan at pinag-isipang mabuti ng may akda. Masyadong minadali at basta-basta lang. Parang school project, basta lang may maipasa, Bahala na si ma'am sa grade. Walang masama sa gustong iparating ng ordinansa. Nais lamang sana nitong mapabuti ang kanyang nasasakupan. Subalit, naging masama ito sa dahilang hindi napatupad sa tamang paraan. Ang masakit dito, masasabi mo talaga na basta-basta na lang tayo nagluluklok ng kahit sino sa pwesto kahit hindi kabisado ang batas at walang alam sa kanyang pinapasok na obligasyon. Niluklok sa pwesto na hindi alam ang saklaw ng kapangyarihan at hindi kabisado ang mga batas. Maganda sana ang intensyon, pero maling-mali ang pagpapatupad. Kapag napatunayan na merong kamalian sa ordinansang ginawa at pinatupad, maaaring mapahamak ang barangay sa mabigat na kaso. Dahil kahit may ordinansa, pero ang pagpapatupad ay iligal, pwede silang managot sa abuse of authority o misconduct. Lalo pa kung ang ordinansa ay lumalampas sa kapangyarihan ng barangay o labag sa pambansang batas at DILG guidelines. Kung sino man ang may akda ng ordinansang ito, good job sa'yo! Mukhang hindi mo pinag-isipan. Ngayon, at nasabi ko na at hinimay isa-isa ang mga ordinansa at ang pagpapatupad nila dito. Sana naman ay nasagot ko ang lahat ng inyong mga katanungan at sana masabi nyo sa inyong mga kaisipan, tama pa ba at dapat ipagpatuloy o dapat mag-isip-isip na? Inuulit ko, hindi ako abogado, hindi ako matalino, ako ay hamak na bobo at pipitsuging vlogger lamang at lahat ng inyong narinig kanina ay hindi dala ng utak kundi dala lang ng gutom. Hanggang sa muli, ako si YawaClaudio at ito ang Yawa Balita. Basta Balita, Yawa!
YawaClaudio, ikaw na ang bida. Lakas ng karisma, dama ng madla.